Yan, kamusta Ka'Saka? Ngayon lang tayo ulit napag-video. Uh, naka-extra tayong electrician. Extra lang, hindi tayo bida. Malaki na pala pinagbago ng aking palay. May damo-damo rin. Kailangan ng bunutin yan. Tapos ang tubig ng dagat. Malapit kasi kami sa lawa eh. Umaabot na sa aking pinakadulo nito, Ka'Saka. Kung napapansin niyo po, ayun. Yung namumuti na yan. Tubig na yan. E paano yun dun ah? Yung kay Kasakang Johnny Ignacio at Kasakang Romy Reyes. Lubog na yung kanilang palay. Ay, hindi naman lubog. May tubig lang. Parang lubog na rin yung Ka'Saka kasi may tubig eh. Namumuti na yan. Ano yan? Tubig yan, ang lawa. Tapos yung palaya ko, yung dalawahan dito, may tubig na rin yung isa. Ayan, yung kay Danilo Belgado. Meron na rin yung Ka'Saka. <clears throat> Pasensya na kayo at di tayo na pag-upload eh. Ayan na po yung aking black rice. two one eight. four oh two sa dalawahan. Ayan. Ayan, tubig ano na yan eh. Ka'Saka. Yan. Huwag po kayo magsawang mag-like. Eh, siyempre tayo busy. Bawal din mag-video naman din sa ano, aking tatrabuhan. Kaya dito muna tayo sa palayan. Kaya huwag po kayo magsawang mag-like at mag-comment at mag-share. Sa mga hindi pa po nakapollow, mag-follow na po kayo. Libre lang yan, Ka'Saka. Eh, hindi tayo napag-live dyan sa yung bumaha dyan sa sala. Dahil wala ako dyan eh. Nandun kami sa Santa Mesa. Sa ano, Santa Mesa. Inabot din kami ng bagyo dun. Baha rin. Yan. Marami po salamat. Bye-bye.